Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Abril ten, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong ikasampung araw ng Abril, habang sumisikat ang araw at pinupuno ng liwanag ang kalangitan, iniimbitahan ka ng universo na yakapin ang matatag at makapangyarihang espiritu ng isang tunay na Taurus. Ikaw ay may taglay na lakas na hindi madaling matinag, isang puwersang kayang lumikha ng mga pambihirang tagumpay at magpabago ng kapaligiran sa pamamagitan lamang ng iyong disiplina, sipag, at determinasyon. Ngunit sa kabila ng iyong tibay, mahalaga ring alalahanin na kahit ang pinakamatatag ay nangangailangan ng sandali ng paghinga, pahinga, at pagmumuni-muni. Sa bawat tagumpay na iyong nakamit, kailangang balansihin ito ng panahon ng katahimikan upang mapanatili ang kalinawan ng isip at kapanatagan ng puso. Sa ganitong mga sandali, muling matutuklasan mo ang iyong lakas mula sa iyong mga kahinaan, at ang iyong pagkatao ay mas magiging buo, mas makulay, at mas maligaya. Habang ginugugol mo ang araw na ito, pag-isipan kung paano ka nagkakaroon ng malasakit sa sarili. Napakahalaga ng self-compassion, hindi bilang kahinaan, kundi bilang isang paraan ng pagpapalakas sa iyong kakayahang magmahal, magbigay, at tumanggap. Bigyang pansin ang iyong emosyonal na kalagayan at ang paraan ng iyong pakikitungo sa sarili tuwing ikaw ay pagod, nalilito, o nakakaranas ng mga pagsubok. Tanungin ang sarili, paano kita pinapakinggan, sarili kong puso? Sa mga panahong ikaw ay pagod, binibigyan mo ba ang sarili mo ng karapatang magpahinga? Napakahalaga na matutunan mong pahalagahan ang iyong katawan at isipan upang maging produktibo at masaya sa pamatagalan. Ang pagpapatawad sa iyong sarili at pagtanggap ng iyong mga kahinaan ay hindi nagpapakita ng pagkatalo, kundi ng matinding lakas. Sa ilalim ng impluwensya ng praktikal na enerhiya ng Virgo, ang araw na ito ay nagsisilbing napakagandang panahon upang ituon ang atensyon sa mga gawaing matagal nang nakatambak sa iyong listahan ng responsibilidad. Ang Virgo ay kilala sa kanyang pagkahilig sa detalye at kaayusan, at ngayon, ikaw ay hinihikayat na gamitin ang enerhiyang ito upang linisin hindi lamang ang iyong pisikal na paligid kundi pati na rin ang iyong isipan. Mag-ayos ng iyong mesa, tapusin ang mga maliliit na bagay na dati mong isinasantabi, at mararamdaman mo ang kaginhawaan ng pagkakaroon ng malinaw na direksyon. Sa simpleng pag-aayos ng iyong mga gamit o ng iyong kaisipan, makakamtan mo ang hindi lamang pang-organisasyong kaayusan, kundi pati na rin ang emosyonal na kaginhawaan. Bawat maliit na hakbang na iyong ginagawa ay bahagi ng mas malawak mong layunin. Maging disiplinado at huwag hayaang hadlangan ka ng pag-aalinlangan.
Ang tagumpay ay nasa iyong mga kamay, kailangan mo lamang itong tukuyin at tahakin ng may buong loob. Pag-isipan ang bawat desisyon ng malalim at itaguyod ang mga hakbang na magdadala sa iyo ng mas magandang bukas. Kung madadala mo ang disiplina sa bawat aspeto ng iyong buhay, matutuklasan mong mas mabilis at mas matatag mong makakamit ang iyong mga pangarap. Ngayon din ay isa sa mga natatanging pagkakataon upang pag-isipan ang konsepto ng karma at ang epekto ng iyong mga aksyon hindi lamang sa iyong sarili kundi sa mga taong nakapaligid sa iyo. Lahat ng ginagawa mo, bawat desisyong ginagawa mo, ay lumilikha ng alon ng enerhiya na maaaring bumalik sa iyo sa hindi inaasahang paraan. Kaya naman hinihimok ka ng universo na maging mas maingat at mas mapagmuni-muni sa iyong mga intensyon. Hindi lahat ng ginagawa ay kailangang maging makabago o engrande. Minsan, ang tahimik na kabutihan, ang hindi inaasahang pagngiti sa kapwa, o ang simpleng pag-unawa ay may mas malalim na epekto kaysa sa inaakala mo. Ang iyong mga gawain, paano mo ipinapakita ang pagmamalasakit at malasakit sa iba, ay makakaapekto hindi lamang sa kanila, kundi sa iyong buhay din. Huwag mag-atubiling magbigay ng tulong, kahit sa maliliit na paraan. Ang maliliit na bagay ay siyang nagiging daan para sa mas malalaking biyaya. Habang patuloy mong iniintindi ang mga enerhiyang ito, iukol mo rin ang oras upang alagaan ang iyong espiritu. Kung ikaw ay nakakaramdam ng pressure o paninikip sa damdamin, palayain mo ang iyong sarili mula rito. Sa halip na patuloy na itulak ang sarili sa sukdulan, matutong tumigil at bigyan ang sarili ng pahinga. Sa ganitong panahon, mahalaga na maglaan ka ng oras para mag-isa at muling kilalanin ang iyong sarili. Ang pagpapahinga ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng pagiging matalino at maligaya sa bawat hakbang ng iyong buhay. Minsan, ang pagpaus at pagpapahinga ay siyang nagiging susi upang makamtan ang mas mataas na antas ng pagkakaroon ng balanse. Sa pagpapahinga mo, mas lumalalim ang iyong koneksyon sa sarili. Sa ganitong paraan, mas lumalakas ang iyong panloob na puwersa na siyang magdadala sa iyo tungo sa panibagong simula, mas masigla at mas handa sa anumang hamon na maaaring dumating. Hindi laging kailangan ng pagmamadali sa buhay, natututo tayong maglakbay ng may kababaang loob at pagtanggap sa ating mga limitasyon. Ngayong araw, ang maswerteng kulay mo ay berdeng olibo, kulay ng kapayapaan, pag-unlad at katahimikan. Ang kulay na ito ay magpapaalala sa iyo na kahit nasa gitna ka ng mabilis at maingay na mundo, mayroon kang kapangyarihang lumikha ng kalmado sa iyong kalooban. Maglaan ng ilang sandali upang magpahinga sa tahimik na kapaligiran at magdala ng kalmado sa iyong isip. Ang maswerteng numero mo ngayon ay dalawa, siyam, at labing isa. Magiging gabay mo ito sa paggawa ng mahahalagang desisyon, lalo na kung ito ay tungkol sa kalusugan, karera, at relasyon. Ang mga numero na ito ay nagsisilbing paalala ng iyong potensyal at kakayahan upang magtagumpay. Ang mga numerong ito ay may kahulugan ng balanse, pagkakaisa, at lakas na magdadala sa iyo ng tagumpay at kasiyahan.
Para sa maswerteng gawain, subukan mong maglaan ng oras sa pagtatanim, pag-aayos ng tahanan, o paglalakad sa kalikasan. Ang mga simpleng aktibidad na ito ay hindi lamang magpapalakas ng iyong katawan, kundi magpapalinaw rin ng iyong isipan. Makakatulong din ito upang muling mag-ugat ka sa kasalukuyan at madama ang pasasalamat sa kung ano ang mayroon ka. Huwag kalimutang magbigay ng oras para sa iyong kalusugan, pumunta sa isang parke, maglakad sa paligid, o mag-relax sa iyong paboritong lugar. Ang mga ganitong aktibidad ay magdadala sa iyo ng kapayapaan at kasiyahan na magiging daan sa pagpapalago ng iyong espiritu. Sa pagtatapos ng araw, pag-isipan ang kabuuan ng iyong mga karanasan, ang mga maliliit na tagumpay, ang mga paghamon, at ang mga sandaling may tahimik na kaligayahan. Sa bawat minutong lumipas, ikaw ay mas lalong lumalalim bilang isang tao. Hindi kailangang palaging mabilis ang pag-usad, ang mahalaga ay may direksyon ka at may pagkilala sa sarili mong halaga. Yakapin mo ang iyong lakas at kahinaan bilang bahagi ng kabuuan mo. Ang buhay ay hindi palaging tapat at maayos, ngunit natututo tayo sa bawat hakbang ng ating landas. Sa bawat pagkatalo at tagumpay, patuloy mong binubuo ang iyong mas matibay na pagkatao. Ang huling paalala ng universo para sa iyo ngayon ay ito, ikaw ay isang matibay na nilalang, nilikha upang makibaka, magmahal, at muling bumangon kahit ilang ulit pa. Sa pagkakaroon mo ng kababaang loob na tanggapin ang iyong limitasyon at ng lakas na ipagdiwang ang iyong tagumpay, nagiging tunay kang dakila. Panatilihin mong bukas ang iyong puso, tahimik ngunit matatag ang iyong isipan, at walang takot ang iyong mga hakbang. Bukas ay panibagong pagkakataon muli, ngunit ngayon, ipagdiwang mo muna ang biyaya ng pagiging ikaw. Magpahinga ka ng may pasasalamat sa puso at muling bumangon bukas dala ang liwanag ng karunungan ng araw na ito. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.